Napakabilis po nilang mag-set up. Meron na po agad ditong ano, carousel.
Harap ulit.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, nakaluwas na nga po ulit tayo ng Malabon. So back to reality na ulit tayo, back to work. Yeah, para sa ekonomiya. Nandito nga ulit tayo sa labas ng Robinsons Town Mall, Malabon, dito sa pinagtatrabahunan ko sa World Balance. After nga po ng three days na masarap at masayang bakasyon natin sa ano, sa probinsya sa Quezon, pagbalik ko dito sa Robinsons Town Mall, Malabon, may mga nakaset up na pala na rides para sa darating na Pasko. So yung perya po dito ay halos ay fifty percent na siguro, fifty percent finish na. At ngayon ipapasilip ko sa inyo kung ano yung mga nakaset up na po dito sa labas. Ayan, unahin natin itong Ferris wheel. Ayan. Giant wheel ang nakalagay. Ito po yung Chubibo sa Tagalog. Ayan, at nakalimutan ko na kung kailan ako huling nakasakay dito sa gantong ano, rides. Yan. Ito yung sa bandang likuran po ng Robinson Malabon. So ito na nga po yung ano, sa back exit, sa may parking. Tapos ay dito po nakalocate yung ano, Ferris wheel. Ngayon naman ay maglalakad tayo sa may bandang sentro. Napakabilis po nilang mag-set up. Meron na po agad ditong ano, carousel. Tapos dito po si Nyalimi. Meron na rin silang ano, slides para sa mga kids. Tapos po may caterpillar. And then yung Vikings po ay ongoing na rin. Dito naman po yung mga games. Yung mga hinahagisan ng piso. Tapos yung mga binabaril-baril. <laughs> Yung may mga pinapatamaan. Tapos marami pa pong space dito. So bali meron pa po silang mga ikakabit dito na rides. Meron din po ditong bingo. Parang dalawa yung bingo nila, back to back. Noong nakaraan taon, isa lang yan. Pero ngayon siguro maraming nagbibingo rito kaya ano, dalawa yung ginawa nila. Flying V pala, hindi pala Nyalimi. So papasok naman tayo sa loob at ipapakita ko naman sa inyo yung ano, yung sinet up nila na uh, malaking Christmas tree.
Ayan. So ito po yung pinakang giant Christmas tree ng Robinsons Malabon. Medyo maingay po dito sa uh, event center dahil ano, dikit-dikit po yung mga tenant. Meron sa Tom's World, meron sa Mitsubishi. Tapos may event po ngayon dito ang Daiso Japan. Ayan. Ang laki ng area nila. Fantastic Deals by Daiso Japan. Tapos meron din dito mga apparel sa B N Y tsaka sa Hammerhead. So ramdam na ramdam na nga po dito yung Pasko dahil meron na tayong malaking uh, Christmas tree. Tapos may mga pailaw na rin. At syempre marami po mga pumapasok ngayon kahit medyo maulan. Ay marami po talagang pumupunta rito sa Robinsons Town Mall, Malabon. Pabalik na po tayo ngayon sa store. Ngayon naman ay mapapanood natin ang pagbili ni Papa D ng mga hoodie para sa ating business.
Magandang araw mga kayami. So ngayon guys ay nandito tayo sa Divisoria ulit at may order nga sa atin na twenty pieces ng hoodie na kailangan na kailangan na bukas. Kaya napasugod tayo rito. Ayan guys, medyo hingal ako. Bakit kasi ako ng overpass. Ayan guys, tara samahan niyo akong bumili for today's video. Ayan guys, at pocket na tayo sa bibilihan nating supplier. Ayan. Ayan guys, bali bumibili na tayo ng hoodie rito sa isang supplier natin. Ayan. Bali guys, ayan na yung mga hoodie natin. Bali twenty pieces siya. ten X L, ay double X L, limang three X L, tsaka limang X L. Ayan guys, binabalot na. So ngayon guys ay pabalik na tayo ng gym at ito nga yung bit-bit natin. At nandito pa rin tayo sa Divisoria. Ayan. Kargador muna ang papa nyo for today's video. Update ko kayo guys pag nakabalik na ako. Bye-bye! So ayun guys, nakasakay na tayo ng jeep. Ayan, nasa unahan tayo. At pabalik na nga tayo ng jeep.
A few moments later.
So ngayon guys ay nakabalik na tayo rito sa Roshan Gym at one way. At papasok na nga tayo.
So ngayon mga kayami ay nakabalik na tayo rito sa loob ng one way at sobrang nakakapagod ngayon dahil sobrang traffic din, dahil sobrang daming nililibing pag-araw ng linggo. Ayan guys, at buti lang at nakabalik tayo dahil marami pa tayong kailangan tapusin for today's video dito sa ating trabaho. At nandito nga pala tayo sa loob ng, ayan, ng One Way Supplement Shop. Isang branch, a main branch ni One Way dito sa Tondo, Manila. Ayan, so guys, update ko kayo mamaya pag dumating yung tatak natin at hopefully sana ay magawa natin siya ngayong araw dahil kailangan na kailangan na talaga siya bukas.
Two hours later.
So ngayon mga kayami ay nakauwi na tayo rito sa bahay at gugupitin na nga natin itong mga tatak na Be Limitless. Ayan. So ang napili nating kulay ay medyo may pagka-black. Ayan, ganyan siya. Di lang ko sure, di lang ako sure kung lulutang ba siya sa black na hoodie. Sana naman ay lumutang. At gugupitin na nga natin sa kanya. At itatatak na natin mamaya. So ayun mga kayami, dahil medyo makapal yung tatatakan natin dahil siya nga ay hoodie na jacket, ay medyo tataasan natin yung temperature niya. Siguro sa temperature, ay sa, sa time niya ay gawin natin siguro mga fifteen seconds. Tapos yung heat niya ay mas taasan pa natin. Ayan. Ah, fifty na yan. Ano pa? Ay, fifty na. Ayan. Ayan, fifty. Ayan, sakto na siguro yan sa fifty. Ayan. Bali, ang ano niya, ang init niya ay fifty degree at ang kanyang timer ay sixteen seconds. Ayan.
Ayan. So ito na po yung mga hoodie na nabili ni Papa D sa ano, somewhere in Manila. <laughs> So bali po ito ay limang X L. Ito yung X L, tapos limang triple X L at sampung double X L. Ayan. So ngayon po ay atin ang i, ano, tatanggalin sa plastic at atin pong tatatakan. Let's go! I'm so excited!
Maganda yung ano niya, no, quality niya, no?
Oh.
Tingnan mo yung loob. Check mo yung loob niya. Hindi siya yung parang tipong naghihimolmol yung datingan. Maganda yung quality niya. Ayan. Bali, may pasobra tayong isa niyan talaga para sa ating kayami na si Ek Villanueva.
Ganda. Wow! Thank you! Sa X L ako ha.
Ayan guys, at sisimulan na nga natin ang ating pagtatatak. Kailangan ay ano, siguraduhin nating balance o gitna o nasa gitna, nasa sentro, para hindi siya magmukhang ano.
Nakasentro.
Pangit. At ito nga yung napagawa kong tatak. Ayan. Be limitless pa rin siya. Ayan. At ito na nga. Ibababa natin. At fifteen seconds siya para mas lutong-luto.
eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ayan. Sana maganda yung kalabasan. Wow! Pintuan siya.
Oh, that's awesome.
Maganda. Tapos isang press pa para mas lutong-luto.
Seven, six, five, four, three, two, one.
Wow!
Mm.
Pwede ito yung sunod. So yung likod niya. Ayan, be limitless. Basta naman, di ba?
Mm.
Kita naman. Tapos yung harapan niya naman is tatatakan naman natin siya ng logo ng ating gym.
Ah, akala ko yun na yun. Di pa pala.
Tapos isang press pa. Ayan. At nakagawa na nga tayo ng isa. Ito yung harap niya. Close natin. Ito yung harap. At ito naman yung likod. Di ba? Ang ganda.
Ah, oo.
So, ayun guys. At dire-diretso na natin itong pagtatatak ng twenty pieces lang naman para makapagpahinga na rin tayo dahil alas dose na!
Yay, Pasko na.
So, ayun mga kayami, at naisipan nga ng inyong kayami na si E K Villanueva na magsukat ng isa. Mukhang gusto pang umarbor ng isa.
Ha? Sabi mo sobrang na isa eh.
Oo nga pala, tatatakan natin, papaalala mo rin.
<laughs>
Anong size yan? Ayan yata yung ano nun, X L size.
X L. Pero usually sa mga ganito ay ako ay sa standard size ako ay medium lang.
Ayan.
Yan. Pero
Pero in- in-advance ko nga yung size kasi iniisip ko medyo maliit yung sizing niya.
maliit nga to. Maliit yung sizing niya.
Kaya yung pinakamalaki natin, triple X L. At ayun yung X L natin.
Ayun o.
Parang sakto lang.
Oh, parang sakto lang yung X L sa akin.
Patingin.
Yan.
Sa talikod. Ayun, suot niya yung hoodie.
Ayan, be limitless. Ayan, harap ulit. Ah. <laughs> Ayan, okay na yan.
Malambot siya, tsaka parang komportable naman sa katawan. Tsaka magaan. Eh, pero pwede talagang habang nag-workout ay at suot-suot mo to. Ayan. Maganda rin yung bulsa niya, medyo malalim. Ayan mga kayami, at atin na pong ipa-plastic yung mga hoodie na tinatatakan ni Papa D. Let's go! Mwah! Ang aking tanggol. Tawa mo na ikaw. Yung ano, braso. Ito muna palang braso. Ayan, mga kayami, at habang tinutupi ko pa po, patuloy nating tinutupi ang ating hoodie. Ay dito na po natin tatapusin ang video na ito. Ayan. Again, maraming maraming salamat po sa lahat po ng patuloy na nanonood at sumusuporta, hindi lamang po sa aking channel, kundi sa buong Team Hitik. Parang umaano tuloy. <laughs> Nagagalaw pala yung cellphone. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.